Sila oh. Ayan oh. Yun oh, umuusok pag hindi nagprimera. Hindi masyado matigas, kaya binibasic ng 4x4 natin. So ayan mga kabarangay, good morning. Ito ngayon masasaksihan natin kung paano kami mag-araro kapag sa kapatagan. Yan ho, yung araro namin. Yung 4x4 kuliglig yung ginamit. Ayan oh. Ayan. Smooth lang ang pag-araro kasi nga na traktor to. Ayan. Hanggang doon. Against the light ba? Ayan. Oh. Ayan na ngayon. Ayan oh, ganyan yung pagtanim namin. Anong tawag na tabayaw?
Planteria.
Planteria. Planteria kanya may tayo Ilocano, di ka mo no ano pagtawag yun din. <laughs>
Planteria ng ordinary dagiti
Ayan oh. Ito yung itatanim namin galing sa DA. Maraming salamat po. Tapos ito yung gagamitin namin. <laughs> Yan na mga kabarangay, yung kalabaw natin. Kalabaw na apat yung araro. Yan oh. Basic lang sa kanya kasi na traktor to. Malambot yung lupa. Kaya medyo smooth lang. Po, po, po.
Ayan, no. So sa mga nagtatanong mga kabarangay kung mapapagastos yung nagtanim dito, yung may-ari ng lupa. Hindi naman mga kabarangay, sakto lang yan kasi sa amin naman to at sa amin din yung four wheels. Bali parang rumble kaming lahat dito na magtatanim. Kinuha namin pati araro, mga ganun, pati abono. Yan. Yan mga kabarangay. At malawak na yung araro ng ating kalabaw. <laughs> 4x4 na kalabaw. Ayan, oh. Walang kalabaw, kaya yan na lang. Kuliglig. Sila, oh. Ayan, oh. Ayan, at babalikan yung panglas na bali natapos na doon, natapos na din dito. Hanggang doon sa may sako doon na puti. Ayan. Ilang oras pa lang, 2 oras pa lang. Maluwang na to kabarangay. Baka nasa isang ektarya na to nung natapos niya. Yun, no? Umuusok pag hindi nagprimera.
Bale yung lupa dito mga kabarangay ay malambot lang. Yan. Hindi masyado matigas. Kaya binibasic ng 4x4 natin. Yan. Noon yung unang pinag-aararo namin yung 3 wheels nung wala pa kaming 4x4. Ngayon ito na yung 4x4. Yan ang lawak. Yan hanggang dun sa dulo mahigit 100 meters yan. Mga nasa 150 or 160. Ito naman yung natapos niya dito, mga 80 meters na or may 100 meters na. Kaya sobrang isang ektarya na yung natapos nito. 2 oras lang yan kabarangay. Tapos kami naman, aapat kami magtatanim. Mamaya pagkatapos nila, magtatanim din sila ng mais.